Hello, Virgo. Anong gusto niyang sabihin sa'yo ngayon? Itong taong inisip mo or iniisip mo ngayon. Love reading tayo, love messages for July 2024 energy. Tingnan natin kung ano yung pinaka baraha. One pull card lang tayo today. Will be straightforward, Virgo. Anong gusto niyang sabihin sa'yo ngayon? <laughs> Mekos-mekos na po. Tayo ay live na live sa FB. Anong gusto niyang sabihin sa'yo ngayon? Para sa taong iniisip ng isang Virgo ngayon, anong gusto niyang sabihin sa'yo ngayon? Message, Virgo. Anong gustong sabihin sa'yo ng taong ito ngayon? And then, i-cut natin into 3. Virgo, Virgo, handa ka na ba? Anong gustong sabihin sa'yo ng taong ito? Justice card. This one is in reverse. Okay, so hindi kailangan laliman. Meron lamang itong kalakip na mensahe. For some of you, yun na yung pinaka-weird. Kailangan niya ng hustisya. Okay, hindi kailangan laliman yun, guys. Maaaring kailangan lang nitong iparating sa'yo yung ilang sa palagay niya right now. Okay, ito yung message ay kailangan niyang tugunan. Yung ilang imbalances, kung saan siya ay nagkulang. Meron siyang gustong punan. Pwede naman ganon. Okay? Andito pa rin. Kung aking, wala namang perfect relationship eh. Andito pa rin yung connection. Parang gusto, meron siyang gustong ipaglaban sa inyong relasyon. Meron siyang ilang concern na medyo may pagkaseryoso. At the same time, why I'm getting a message dito, Justice card. Eto, hindi kailangan mag-apply po lahat. Pero for some of you, general message tayo, ay andito yung, hindi lang yung feelings or yung longingness, pero parang may pagkasikreto or meron kayong sinisecret. Itong taong ito, reversal tayo every time. Maaring meron munang hindi nagiging handa or hindi pa nagiging handa iparating sa'yo or ikaw ang nais magparating, may secrets or even secret affairs for some of you. Again, hindi kailangan. More on private yung nakikita ko dito, Justice card, reverse. Kasi may ilang kulang eh. Hindi mapunan. Dahil maaring bawal Or pinagbabawal, hindi pwede. Kaya pumasok yung affair, secret love affair ni Moonchild. Pero hindi po kailangan mag-apply agad-agad. Pero yung pinaka maaring nais niyang iparating, sabi ko nga, meron siyang ilang kakulangan. Or why not? Baka dahil dito sa ilang parang bawal, gusto nitong may tama or may balance ang sitwasyon. Kaya lang, hindi ganun kadali. Okay? Lalo na if this is something naging malalim. Meron siyang gustong i-balance. Yun yung pinaka-word. Dahil hindi naging perfect, wala namang perfect ang ilang sitwasyon. Or meron siyang naging kasalanan. I'm sorry, parang ganun yung pinaka-word. Gusto kong magbago, justice card. Kung pahihintulutan mo. Okay? Ayan. Kuha tayo ng pinaka-exact words nito. Gustong sabihin ng taong ito sa isang Virgo. Anong gustong sabihin niya sa'yo ngayon? Nitong nasa isipan mo ngayon. Virgo, ano ito? Anong gusto niya sabihin sa'yo ngayon? Virgo. Virgo, ano gusto niya sabihin sa'yo ngayon? Medyo mailap. Ayan na. Ready ka ba? Virgo. Takot ako sa commitment. Okay, takot ako sa commitment. Reversal yung energy. So somehow, maaring nararamdaman mo rin ito. Takot ako sa commitment kasi bawal or hindi tama, hindi wasto, hindi balance ngayon. Kaya marahil hindi nagiging buo ang mga bagay-bagay, napakalawak. At alam mo yon, maraming maaring makapakinig nito. Depende na sa sitwasyon. Pero ito yung marahil pakiramdam niya. Takot ako sa commitment. Alagaan mo ang sarili mo. Ayun naman, may pagka-sweet. Sweet. Dahil nga may ilang imbalances, maaaring physically, emotionally, mentally, may struggle, may difficulty, or may pagka-busy, depende na yan. Kaya daw wag mong kakalimutan naman ang iyong sarili. Lalo pa kung meron talaga kayong ganap na hindi naging balance or hindi nyo natanggap yung justice, baka hindi kayo napagtutulog or napagkakain, hindi sapat, may kulang, physically, mentally, emotionally, so alagaan mo raw ang iyong sarili. Ito yung umangat na marahil nais iparating, na hindi maiparating, na gustong sabihin <laughs> ng taong ito na sa iyong isipan. <clears throat> Okay? Ayan po. Para sa inyo, Love Messages, July 2024 Energy, Virgo.